Hello mga idol! Meron na naman tayong panibagong simpleng project ngayon at siguradong napaka-useful nitong D I Y na ito. Kung meron po kayong mga lumang kahon ng beer at soft drinks, huwag niyong basta-basta ibenta or itapon na lang. Sobrang tibay niyan mga idol at gaya ng ating project ngayon, marami pa tayong pwedeng gawin gamit yan. Kaya panoorin po ninyo kung paano siya ipuporma at gagawing multi-purpose D I Y toolbox chair. At disclaimer lang mga idol ha, hindi ko ginawa ang video na ito para manggaya ng iba. Ginawa ko ito para makatulong sa kalikasan. Tandaan po ninyo, hindi lahat ng mga basura ay walang halaga. Marami pa tayong pwedeng mapagkinabangan gamit lang ang mga patapon na basura. Una, nilinisan ko muna ang loob ng kahon at tinanggal ang mga sira na parte. Pagkatapos, naglagay ako ng D three port na plywood sa loob para hindi mahuhulog ang mga tools na ilalagay natin. Pero hindi lang tools ang pwede dito mga idol. Pwede rin para sa camping o fishing adventure. At para sa ibabaw naman at likuran ng upuan, gumamit ako ng D three port na plywood para siguradong matibay at safe upuan. Bye. May markings din ako sa plywood para butasan. At ito ang magsilbing lock sa likuran ng upuan.
Gumamit din ako ng makapal na rubber galing sa sasakyan para mas firm ang likod. Pagkatapos, kumuha ako ng sukat sa gitna ng kahon dahil ang plywood para sa likuran ay magsisilbing division sa loob. Gumamit lang ako ng apat na three inches na piraso ng plywood na magsilbing lock sa ating division. Para naman maikabit ang dalawang bisagra, gumamit ako ng six inches na kahoy at kahoy lang ang ginamit ko para mas matibay ang kapit ng ating bisagra. Ginamitan ko rin ng blue torch ang kahon para mas madaling itabas bago natin itotornilyo. At ayan na mga idol, nakabit na rin natin ang bisagra at nailagyan ko rin ng varnish yung plywood. Kung gusto po ninyo, pwede ninyo ring pinturahan ang kahon para mas pugi tingnan.
Pwede na nating ilagay ang mga tools natin at aaminin ko sa inyo mga idol, simpleng idea lang ito pero very useful lalo na kung nagtitipid po tayo. Para naman madali siyang bitbitin, naglagay ako ng lubid para maging sling. At tulad ng sabi ko mga idol, pwede rin ito para sa camping at adventure. At lalagyan ng mga baon at inumin. O ayan na mga idol, nakagawa na naman tayo ng simple pero napaka-useful na D I Y gamit lang ang lumang kahon ng beer. Kung nagustuhan po ninyo ang video, paki-like and share naman mga idol. Muli, ito si Farmer Boy. Lagi nag-iiwan ng God bless, ingat palagi, at bye-bye.